Hello guys, good morning. Magsinabaw ako ng ulo ng maya-maya. Ayan. Tapos, magsarsyado ako ng magsarsyado ako ng
Pero kung Bombay, je.
ah?
Bombay.
Anong wala dyan? Para bilhin mo na. Tap.
Wala.
Ha?
Ano bang Bombay ba?
Okay na? Okay. Tapos mag ano ako, mag sweet and sour. Ayan. Nal! Luya! Luya! <laughs> Luya, luya. Ayan. Tapos, mamaya, alam mo, ilaga ko tong buto, buto ng langka. Sarap yan, guys. Ayan, ah. Ayan, sinabaw natin na maya-maya.
Naam ra si Hinghing.
Lagay na natin yung sili natin. Ayan. Ayan na guys, oh, malapit nang sarap. Sinigang pala ito. Ayan. Tikman natin guys. Wow. Tama lang. Guys, ilagay na natin yung ano.
Ang salita doon, waja. Jutun bayang. <laughs> Jutun jaga.
Guys.
Lapit lang na no, Surigao. twenty minutes. Bangka.
Hmm.
Sa amin?
Uh, twenty minutes na lang.
Oo nga. Ayan. Lagay na natin yun.
Dalawang sakay na lang yun sa amin. Pat, sakay ng Patandag. Pagdating sa Tandag, sakay ng Pabutuan, baba na Balatag.
Ayan.
Ah.
Takpan natin muna natin. So guys, nagigisa na tayo ng ano, ng panghalo natin sa sweet and sour. Ayan guys, luto ng ating sweet and sour na lapu-lapu. At tapos na rin ang aking sinigang. Ayan. So guys, ready to eat na. Okay guys, thank you for watching guys. Ayan. God bless po.